Samantala, handa si Pangulong Benigno Aquino the third na magsumite ng salaysay sa P N P Board of Inquiry ukol sa kanyang nalalaman sa Mamasapano incident. Ito ang sagot ng Malacanang sa panawagan kung kailan magsasalita ang Pangulo ukol sa naging engkwentro. Subalit ayon kay Communications Secretary Sonny Coloma, dapat na hintayin na lamang si Pangulong Aquino kung kailan ito gustong magsalita. Ani Coloma, nakikipagtulungan ang Pangulo sa mga investigasyon upang lumabas ang katotohanan dahil ito rin naman ang hiling ng mga naiwang pamilya ng Fallen forty-four.
Simulat sapul, ang paninindigan ng Pangulo ay malinaw. Tinuturing niya na, na mahalaga yung pagbubuo ng uh, kompletong salaysay hinggil sa mga naganap sa Mamasapano noong Enero twenty-four twenty-five. Siguro pinakamainam antabayanan natin dahil pagpapasyahan naman ng, ng Pangulo ang bagay na yan sa takdang panahon.